Hello SSS members and pensioners, it's me Angel again. Welcome back sa aking YouTube channel. Meron tayong tanong mula kay Sir Roberto Mateo. Sabi niya, yung 1,000 po ba ma'am, di na po ba maibibigay yon? Mula naman kay Ma'am Gemma Erilia, ma'am, mag-comment lang po ako. Yun po bang 1,000 pesos na para sa second tranche, matatanggap pa po ba namin? At mula naman kay Ma'am Carmen Caldoza, good day! Paano po yung second tranche na hinihintay ng mga senior? Ay tuluyan na po bang hindi ibibigay dahil sa increase na 3 years increase? Alright, kaya naman sa video na ito, pag-uusapan po natin guys kung ano na nga ba ang mangyayari doon sa second tranche increase sa dating administration ni Pangulong Duterte. Sa mga naghihintay ng kasagutan tungkol sa second tranche 1,000 pesos na increase, pasensya na po guys sa sasabihin ko, masakit man ito. Pero, promise, tanggalin nyo na siya sa isipan nyo guys. Huwag nyo nang asahan pa ang second tranche increase na 1,000 pesos sa dating administration ni Pangulong Duterte. Bakit? Dahil po, ito ang katotohanan. Itong 3-year increase under ni President BBM sa administration niya ngayon, ito na po yung sagot sa matagal nyo nang hinahangad na increase, sa matagal nyo nang hinahangad na dagdag pensyon para sa inyo. Wala eh, hindi talaga kayang ibigay guys ng SSS ang 1,000 pesos na second tranche sana sa ating mga pensioners. Kaya naman, itong 3-year increase, no, bagong reform para sa SSS increase ng mga pensioners natin guys, ito yung napapag-aralan nila. Ibig sabihin, ito yung kaya na budget para sa increase ninyong mga pensioners. Ang information na yan guys ay galing mismo sa SSS. At para mas malinaw po sa inyo na huwag nyo na talagang asahan ang second tranche increase dahil hindi na yan mangyayari, panoorin niyo po itong video with DZMM kasama ang Vice President, Public Affairs and Special Events Division ng SSS na si Mr. Carlo Villacorta.
Si Maristel Espiritu, tanong niya, ibibigay pa ba ang 1,000 sa pension na inapprove noong panahon ni Duterte?
Ito na nga yun eh.
Oo.
Yan na yun.
Ito po ang sagot ng SSS sa masidhing tawag ng mga pensioners for higher pension, Miss Doris and Sir Alvin.
Sabi ni
Okay? Malinaw po, guys. Galing na po mismo yan sa SSS. Kaya wag niyo na pong pahirapan yung sarili niyo, guys. Mag-move on na lang kayo doon sa second tranche na 1,000 pesos na increase. Mag-focus na lang kayo dyan sa 3-year increase na mangyayari simula ngayong September 2025. Dahil guys, kahit pa gaano nyo ipilit yung second tranche na yan guys, mas stress lang kayo talaga dyan. Hindi na yan ibibigay eh. Dahil meron na, ito na yung mag-focus na kayo dito sa pensyon na ibibigay ngayon sa inyo ng SSS. So kalimutan nyo na yung dating second tranche sana na under sa administration pa ni Pangulong Duterte. So ang dami ditong namimilit mo, eh mas maganda yung second tranche na yun na 1,000 pesos. Yes po, hindi naman natin mapagkaila yun, guys. Mas maganda sana talaga yung 1,000 pesos na increase dahil yun ay matik sana, no? Pag pensioner ka na ni SSS, matik sana na dadagdagan ka ng 1,000 pesos monthly. And continuous na yun, no? Pero wala eh. Ito lang ang kaya guys ni SSS. At huwag niyo na i-stress yung sarili niyo talaga guys dahil wala lang, masakit lang sa puso niyo yan kapag iisipin niyo pa rin yung second tranche na yan. Okay po, SSS pensioners and members, malinaw na po sa inyo guys ha, wala na po itong second tranche na ito. Maraming salamat sa inyong panonood and God bless you all.